Good morning, guys. Ayan, panahon na naman ng ani. Magbibilad sila ng palay dito sa kalsada, sa gilid ng kalsada. Ayan, kita nyo. Ayan, guys. Ganun kung paano ibilad ang palay. Pero, ano na naman, mababa na naman ang ani. Ang mahal ng abono. Ayan, yan. Makita nyo kung paano nila inaano yung palay. Bagong ani lang yan na reaper kagabi. Ayan, guys. Ayan kung paano ani-anuhin ng palay. Ayan, ganyan talaga, daanan ng sasakyan. Wala na pagbiladan ng palay. Madumi na yung mga pigment. Ayan siya. Mainit pa naman ang panahon niyan. Pero pag ano, sana hindi umulan, maganda naman ang panahon dito sa Apayao. Maganda naman ang panahon. Kaya siguro hindi naman mag-uulan. Ayan siya. Ayan yung mga kasama namin sa bukid. Sa palayan namin. Ayan, ang bigat niyan. Ayan ang buhay farmer. Mahirap talaga. Buhay farmer na naman tayo. Buhay farmer talaga, ganyan. After mong 6 months na antayin.
Ayan, o, nakita niyo kung paano magbuhat ng palay, mabigat. After 6 months na aantayin yan, yan, yan. Mag-aani ng, mag-ibilad ng palay tapos ibenta. Yung iba i-stock sa kiskisan para maging kanin namin. Iimbak para maging kanin na ng bago na naman mag-ani. Ganun talaga ang buhay farmer, guys. Ayan. Kaya maghahanap ka talaga ng alternatibo kung paano mag-ano kasi antayin mo talaga sila ng matagal. Kaya yung naggagawa ng palay, nag-aano sila, nagko-construction, mga ganyan. Ayan, ayan. Ayan siya, guys. Bubuhatin niya. Ayan yung, ayan siya. Bubuhatin niya, ilalagay doon. Yan, oh, mabigat yan. Pag ganyan niya. Tapos isasako ulit. Yan, magbibilad siya. Ayun, bigat. Ayan, 50 kilos yung bubuhatin niya, guys. 50 kilos na bubuhatin niya yung ganyan. Kaya ganun kahirap ang buhay ng mga farmer. Ayan, tingnan, bubuhatin niya. Napakabigat niyan. Ibibilad, tapos gaganyanin yan ulit. Babalik ulit. Ayan, yan yung dadaan yan yung magre-reaper, yan yung mag-aani. Mag-aani ng palay yan dyan. Yan yung reaper. Ito po ang ano, yung magre-reaper. Dati, lumang style na paraan, matagal. Maggagapas, di ba pinakita ko maggagapas, gapas kami. Gano'ng kabigat niyan. Dadalhin niya yun doon.
Ayan, tapos ihalo na yun, ganun. Bye guys, thank you for watching. Please like and subscribe. Masama, thank you sa mga nagwa-watch ng video natin. God bless everyone. Ayan, ang sabi ko nga, ang vlogger na ito ay, ang content natin ay lahat madiskarteng nanay, buhay farmer, tindera, caregiver. Kasi yun po talaga yung trabaho natin. Yun yung ginagawa natin. Bye-bye.